I finally made up my mind. Ooh. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again. Ooh. twenty-five minutes too late. I still I say. Oh, ay na, dilim na naman. Na mo. <laughs> Ayun o, <laughs> kadiliman. Nasa lubong natin yung kadiliman. <laughs> Bring it on! <laughs> Kung ibabuhos man, ibuhos mo. Huwag yung pabebe, pabebe lang na buhos. Ayun na, ayun na, malakas na. So, <laughs> stop over. Stop over, stop over. Malakas na malakas. Na ano ba? Tingin muna tayo. Wala, nawala, nawala. <laughs> Wala, nawala. <laughs> Ulit. Malakas, malakas. Ah, the hustle begins. Yo, good morning. So, abutan na naman ako ng ulan. <laughs> Stop over, eh, no. Ang lakas. Ang dilim dun, no. <laughs> Wala. Talagang, uh, ilang na ba to? Panglimang abot na yata ng ulan sa akin ito, oh. <laughs> Yo, abutan na naman ng malakas na ulan. Ayan, dito sa EDSA. Ayan, oh. <laughs> Buti na lang uh, sa malapit na lapit na Petro na ako. So, ang idilim kasi kanina eh. Pero ayun, mukhang titila. Ayun, may kulay blue na ulit dito. <laughs> Tila na to sa unahan. Wala na, wala na rin, pahina na. The usual. The scammer. <laughs> The hustle. Motorcycle rider hustle. Wala na. Wala nang ulan. Wala na ba? Wala na. <laughs> Nagkapote lang. <laughs> Metro lang. After magkapote, wala na.
Ang lakas kanina, oh, basang-basa oh. From Petron EDSA dito sa may uh, ano ba to? Scout, ano ba yan? Malapit sa G M A, yung Petron na malapit sa G M A, katabi niya dati is ano, Shell. Hanggang dito sa may ano, uh, G M A seven mismo, sa may service road ng G M A seven, wala na yung ulan. Meron pa pero ambon pala, ambon. <laughs> Na-scam na naman ang ulan, na-scam na naman. Ganun talaga ang buhay, kailangan mong kumilos, matuto kang masanay. Ganyan talaga, ganyan, ganyan talaga, ganyan talaga, ganyan talaga ang buhay. <laughs> Ay, shete, ulan ka, na-scam ka na naman. <laughs> Tuyo dito, ibig sabihin hindi pa umaulan ng malakas dito. Tuyo pa yung kalsada eh. Nabasa ako ng pawis, hindi ng ulan. Ah, sentimiento ng rider pag ganito nga uh, nai-scam ng ulan. <laughs> Nagkapote ka. Siguro mga ilang metro lang ba yun? <laughs> Siguro mga five hundred o six hundred meters nawala na <laughs> yung ulan. <laughs> Kamuning Petron to G M A seven station mismo, yung building. <laughs> Timog ba yun? Timog.